Bagsak na talaga. Ito po yung mga idol ano. Binababa namin yung Vietnam na yan. Kaya ibigay natin sa kay Kyle. Update ko ulit ha. Ito, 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 ito. Hawakan mo to. Hop!
Pagabi na po.
Ito talaga. Nakikita mo pala yung apelyido ko ha. Siyempre, Agustin.
Korkor!
Tuklasin natin.
Papali yan. Upload mo yun to ah. Ay, wag.
Bakit? Salita ka ba ng masama?
Bobo yan, pinupicturean ako.
Ha?
Binibidyo niya ako.
<laughs> Yan mo lang. Ito na, idol.
Nahiya ako sa video.
Okay na.
Mama, makita ako nila mga.
Ayan, okay na.
Yun naman.
Yan po mga idol. Kay bibigay natin kay Kael.
Bibigay mo?
Kasi Kael!
Bago ko naman. Bibigay niya. Wala ako magbigay. Kunwari akin.
Ako na, huwag na kayo makialam ta. Bibigay ko na. Bitawan mo lang, bitawan mo. Idol Kael, halika dito. Bigay ko na sa'yo to. Regalo ko na lang. Bali ba, alagaan mo yan ha.
Thank you po.
Yan po, bibigyan natin si Kael. Yan, gayahin mo yan.
Opo.
Ayan, yan. Basta idol ha. Basta yan si Kael, yan, nakilala ko na yan. Taga saan ka?
Taga Ilocos Sur po.
Ilocos Sur, yan. Bigay ko na yung Vietnam kite na ginawa ko para sa kanya. So, yan mga idol. Maraming salamat. Idol ah, alagaan mo yan. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.